Good morning mga boss. Uh, welcome ulit sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong video tayo mga boss. At for today's video mga boss, punta tayo ng palengke doon sa may Filinvest dahil marami pagpipilian doon mga boss. Kaya doon tayo magpunta. Malayo man yan dito pero kaya nating puntahan yan mga boss. Para makapili tayo ng magandang mga bilihin. Alright. So shout out sa lahat nating mga solid viewers dyan at solid subscribers. At lalo na sa pag-follow sa aking Facebook.
Channel.
Ayan. So maraming maraming salamat sa mga viewers natin sa Facebook, no. Mas maraming views yung Facebook natin kaysa YouTube. Kaya yung mga viewers natin dyan sa Facebook, bisitahin na rin yung aking YouTube channel, Boss V Mix Vlog. Search na lang para magkaroon naman ng viewers. Walang viewers doon. <laughs> Alright, so maraming salamat sa inyong lahat. At God bless po. Tara, biyahe na tayo mga boss.
Yan. So kasama natin si Missus mga boss. So tayo dun sa ano, Filinvest. So let's go. Painitin ko lang konti mga boss yung makina ng motor para ano, hindi mag talon-talon. Alright. Let's go mga boss. Ay. Ayun oh, yung mga kaldag oh. Oh.
O, ano, wala ka ng kalaro. Parang hindi ko bawang eh. Laya! Ano sino sa'yo?
Prena. Pero lubak-lubak road. Lubak, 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 lubak road. Kaya ito ganito mga boss, lubak-lubak eh, ano to eh. Hilaw yung pagkahalo ng simento. Hilaw.
Right, so samahan nyo kami mga boss. Ayan, nakalabas na tayo ng Phase three. Lubak, lubak, lubak. Ang bilis na sira ng kalsada dito. Bagong gawa lang, sira na agad. Tinipid kasi yung ano, simento. Alright mga boss, nandito na tayo sa highway. So, napakatagal natin nakarating sa highway mga boss. Kaya na ating dinaanan, lubak-lubak, tayo makahataw. Ayan, highway. Alright.
Para abante, na stop na lang. Pambira. Wala na, stop na. Stop na, stop na. Bira kang kansay ka ah. Ang tagal pa naman ng stoplight. Ang daming tao ngayon pag umaga oh, sa palengke. Babao nga yan. Ay, e-bike, di ba eh? Di ba e-bike yan ah? Tricycle yun eh. Uy, go, go, go. Napakabilis lang ng go, mga boss. Ako yung nagugutom na ah. Yung kainan mga boss, nakita ko na naman. Mamaya kakain tayo doon. Tama na tayo dito sa palengke.
Para meron tayong pang-stock sa bahay na pang-ulam. Hindi tayo labas ng labas. God bless. Yan na mga boss, malapit na tayo. Ang ganda din ng ano mga boss, oh, yung Rusi Adventure, oh. Ganda din pala ang forma niya, ah. Rusi lang yan mga boss, pero ang ganda, oh. Pwedeng pwede na.
Ayan na mga boss, nandito na tayo. Dahil matraffic na, nasa palengke na tayo. Yung palengke kasi nila dito mga boss, nasa tabing highway lang kaya nakakos ng traffic. Ayan, ayan. Epo, Filinvest West.
So, barangay paradahan ata ito eh. Doon tayo sa unahan. Ito, oh. Mga isda, oh. At tayo paparada. Ang pain ah. Dito tayo parada tayo dito mga boss. Palengke. Kaso sikip eh. Sikip ng parkingan. Ayan. Sa palengke ng Filinvest. Hanap lang tayo ng mabibili. Saan tayo? Saan tayo pupunta? Eh mga boss, oh.
Ang lalaki ng isda. Pusit. Lato. Lato. Bago yan, eh. Sarap yan ah. Sige, mamaya, babalik ako. singkwenta isang tompo. Ayan, sige. Bili tayo ng ano, isa. Uy. Ito tayo. Ah, laglag ng ating supot. Ah. Kabili tayo ng ano, lato. Saan? Wow. Ito mga boss, oh, sarap ng pusit oh, lalaki oh. May alimasag. May dilis. Yun, oh, dilis oh. Sarap. Kala? two sixty. Dilis oh, sarap ng dilis oh. Ha? Ikaw, oh, gusto mo. Hipon. Yung dilis mga boss, yung mga napakasarap pangkilaw talaga. Ano pa tayo sa iba mga boss? Marami pa dito eh. Tulingan, pampano. Ayun oh, maganda ng mga isda dito mga boss oh. Tatay doon sa kabila. So dito mga boss, marami ka mapapilian dito kasi maraming nagtitinda dito ng mga isda-isda eh. Wow, ang laki oh. Pating. Ah, ano pala? Anong isda yan? Dapa. Ah, ito. Kulapo. Ayun ang paborito ko oh. Kulay blue na isda.
Dito maraming tao dito eh. Ito mga boss, maraming tao dito. Ang ganda ng isda dito mga boss. Oh. Fresh na fresh. Pampano. Dalagang bukid, ang lalaki oh. Ano? Yung mga boss oh, grabe oh. Isda oh. Ito tiki-tiki oh.
Bali yung ano sa inyo ng seven hundred ninety.
Ito ano isda yan? Tuna? Salmon, salmon oh.
one seventy.
Ito, yellow pin. Lalaki ng yellow pin. Ano gusto mo? Lipat na naman tayo mga boss. Ito yung ano, yung paborito kong isda. Sulinyasi oh. Ito mga boss yung paborito kong isda oh. Isdang bato. Lapu-lapo. Yeah. Bakoko oh, bakoko. Ano? Ang layo ng pinuntahan mo, yan lang pala bibilihin mo.
Hindi, doon naman ano. May hotdog kayo na ano, regular?
Ito naman mga boss, mga hotdog, hotdog, hotdog. Puro mga frozen. Bumiyay ka pa na napakalayo para bumili ng ganyan. Wala ba doon yan? Ano, babalik ka rin pala dito. Ano? Bili ka na, ano ba gusto mo?
Put-put. Hello, shout out. <laughs> Shout out, shout out. Eh, put-put. Mas masarap kamatisan yung put-put eh. Ah. Vlog, vlog. <laughs> Vlog-vlogan lang. Magkano yan sa dilis? Ano, ano gusto mo? Uy. Ha? Ikaw. Masarap ihawin yan, oh. Oh.
Ilang piraso. Dalawa lang siguro.
Eh, ikaw. So mga boss, bibili tayo ng pusit. Parang masarap to ihawin mga boss yung pusit eh.
Isang ano lang kayo.
Ano?
Dalawa lang? Kaya na yan? Kaya tingnan mo nga ta.
Eh, ikaw. Ikaw na boss? two hundred. one hundred ang isa. <laughs>
Magkano
Mahal yung pencil na pusit. Ito, mura na lang ito eh.
Ba, bali one hundred lang, bilhin natin. Ha?
Ay, mama yan. Ang lalaki ng dilis eh. Parang, pabili tayo ng hipon. Pamain yan, sarap pamain eh. Yan yung mga pamain ko mga boss. Hipon. Ano, karne? Tilapia. Bangos, daing. Tilapia, magkano?
Kano kilo? seventy yata.
Buhay pa yung tilapia mga boss. Tumatalon-talon pa. Ayan o. Ay, tumatakas na. <laughs> Uy. So yun mga boss, nakabili na tayo. Ah, balik na tayo. Kunti lang yung nabili natin.
Wala masyadong ano.
Wala masyadong mapagpilian natin ngayon. Tanghali na kasi tayo. Alright.
Busy muna tayo, busy.
So, kakain tayo mga boss dahil gutom na ako. Punta tayo doon sa kainan na pinuntahan ko nung nakaraan. Alright.
Doon may bakahan pala doon, may baka oh.
Saan? Oh, dadaan muna tayo sa may baka. Dadaan muna tayo sa may baka mga boss. Tingin tayo kung makakabili tayo ng baka. Ah, pero baboy mga tinda. Ha? Traffic dito mga boss. Traffic talaga itong lugar na to dahil palengke. So yun mga boss, ito sa bakahan. Tanong mo yung balat kung pwede. Magkano yan boss? Magkano dyan sa balat ha? one sixty?
Ilan? Isa.
Isa lang.
Papaano mo na, doon ako magdadal. Masasala mo yung kape.
Masarap yan eh. Ito. Karne oh, magkano?
Bulalo, ayaw mo.
Ha?
Ribs.
Magkano dyan?
three sixty lang oh.
Ha?
Wala naman pa to. three sixty ang kilo.
three sixty.
Magkano yun? Yung bahay, baboy natin two hundred sa
Kaya bulalo.
Bulalo, magkano?
Ayun din.
Gano'n din.
Ano? Ito, malalaman to.
Tira, kiloy mo daw.
four seventy. four sixty-eight lang.
Ha?
four sixty-eight.
Bigat ah. <laughs>
Bulalo, malaman naman kuya. Yan po. Puro naman oh.
Kabili tayo ng baka. Baka sakali.
Alright. So let's go na tayo mga boss. Ano ba tawag sa ganung luto?
Kano yan?
one sixty lang. Mura lang yun, yung anong mahal. Yung bulalo. Kailangan ng ano, pitsay, bagyo pitsay yun, no? Bulalo, no?
Dapat ko na lang sa amin. Magkano naman yung balolo? Bulalo?
Sa Tagaytay, sa bulalo, dalawa ka lang kakain, five hundred ang isang serve.
Kuya, yung ito, yung bulalo ng binili mo yun.
Alin?
Kano?
four sixty nga.
Kano yung kilo?
three sixty ang kilo.
Eh, dapat ko na lang sa rin. Dapat ko na lang ano. Ano, ano, ano.
So yun mga boss, na-hold up tayo. <laughs> So diretso na tayo mga boss. Uh, punta tayo doon sa ano, kainan. Kain tayo. Gutom na ako. Nagwawala na yung aking bulate. Kain tayo ng goto. Goto Batangas. Ha? Ayan, dito na tayo mga boss sa ating kainan. Ako. So wala nang tao ngayon. <laughs> Tanghali na. Sirado na yung ano. Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo?
Ha?
Ano gusto mo? Isang order na lang tayo? Goto? Tayo, isang Goto Batangas tayo. Tapos,
Ang goto?
oo,
Yung gisado.
Kain?
kain. Tsaka ano, ano pa?
Ano?
May kanin?
May kanin.
Yung gisado pa.
Tsaka isang bihon gisado.
Isang
Atay, at saka isang Goto Batangas take out. Walang rice.
Isang goto. Walang isang goto, take out, oh.
Oo, walang rice.
Take out dito.
Dagdagan mo nga.
Ha?
Saka isang ano, lomi. Special lang, special. Isang lomi.
Sa isang lumi pa.
Oo. Special ko yun. Yung tag seventy-five.
Take out din.
Ah.
Oh, take out din yung lumi.
Lomi.
Lumi Jumbo Special.
Ano mo, ah, special.
Special, three seven.
Tapos yung yung isang goto tayo, dagdagan mo ng isa pang rice. Yung kakain.
Ang kakain, additional isang rice.
Oo, additional isang rice.
Two nine two hundred isang Kano daw?
three seven.
So yun mga boss, naka-order na tayo. Uh, ating kakainin. So yun mga boss, oh. Maraming mga vlogger na nagpunta dito mga boss. Antayin na natin mga boss yung order. So yan mga boss yung ating order. Ayan na, dumating na. Ang ating Goto Batangas na napakasarap. Ayan, yung pansit gisado. Alright. So kain lang kami mga boss. Hindi ko na bibidyoin mga boss yung aming pagkain. Baka mainggit lang kayo eh. Alright. Let's go. So yan mga boss, tapos na tayo kumain. Ayan, wala na. At yung pansit hindi naubos, take out. Order ng order si Missus eh. Yan pala kayong bossin. Ay, thank you Lord. So maraming salamat po sa lahat ng nakaabot sa dulo ng video.
Lagyan mo to sa ano mo ha.
See you next video mga boss. Bye bye.